Ito na mga papi. Ito yung binili ko from Shopee na ano to? Camping container 12 liter. Ang halaga nito 518. So ngayon ko lang to bubuksan kasi super busy. Ito tingnan nyo, gagamitin namin ngayon. Hindi kasi ano eh, wala kaming naiinuman. Eh mahirap yung ano, pwede na siguro to no. Carlo, panalo ba to?
Win-win yan, boss. Win-win.
Kaya 12 liters eh, tinesting ko lang eh.
Yung mga 20 liters.
Hindi, dadalawahin ko na lang.
Hindi, mukhang ganda, ano. Army green ang kulay.
Hindi kasi nga, eh, nagdadala pa kami ng maraming tubigan. Eh, ito, isa na lang ba?
12 liters.
O 12 liters, tinesting ko lang naman. Pwede na rin.
Kaya mo matibay.
Yan isa. Ah, ito. Ayan. Hindi, saka makapal siya oh. Makapal. Pwede mo talian to lahat. Ano ba to?
Panghugas. Panlinis siya, panlinis.
Ba't wala siyang ano? Wala nung ano. Dapat may nilalagay dito eh. Ah, saan yun? Ah, ito. Ayun. Ito pala.
Ay, tira.
Akala ko.
<laughs> Nakatago.
Oo, naka-secret pala. Gago. Ayan, ito mga papi, nasa likod pala siya. Para pagka ano, diba? Ito na. Ah, doon mo siya ilalagay. Tapos ito, yung tite. <laughs> Alright. Oh, diba?
Mahaba, ano.
Oo. Yung pala purpose nun. No. Tapos, sarap na. Diba? Ayan ha, 518 lang yan mga papi. Pagka ano, ilalagay. Eto, saan ba to? Hindi ko alam kung ano siya. Wala ba nalaglag?
Wala, wala.
Pero pwede na to. Kasi inumin na, di ba, no?
Opo.
Ngayon, papalinis natin, tetestingin natin. Lalagay ko sa description box. Pangmayaman to.
<laughs> Yeah.
Ah, pangmayaman ba to?
Oo, tagpa 500. Tag 1.
Ito, 500. Pwede na, ano? Uy.
Oo, win-win na. Para pag nag-camping tayo.
Hindi, bibili pa ako ng isa. Pwede.
Para tag-isa kami binibitbit ni JJ, no, boss?
Ayan. Palinis na natin kay Ronron. Dali mo na to kay Ronron para malinis. Pati loob, ano? Na, para malagyan na ng tubig na mineral. Sabi mo, lagyan ng mineral, ah.
Ah, okay.
No. Ayan, kung gusto niyo ng pangmayaman, pagka ganyan lang yan, oh. Diba? 12 liters, pakinggan mo. Inchik eh, inchik. Di ko alam kung ano basa dyan. Pero 12 liters siya, mga papi. Diba? Tapos ito, hingahan niya. Para pagka gustong umano, ayan, oh. Ayan, oh. Para pagka mahirap labasan.
May bato ba? May bato?
Mahirap labasan. <laughs> Mahirap labasan, oh. Ayan. Para lalabas agad. Ayan, mga papi.
Ba? Alright. Sige. Palagyan na natin. Cut, cut, cut.